Good day, mga boss. So dito kami, gumagawa kami ng gestating pen. So may ituturo ako sa inyo na konting tips kung paano namin ginagawa itong gestating pen, mga boss. So ang unang-unang ginagawa namin is binibend namin yung base frame ng gestating pen, mga boss. Walang putol yan, mga boss. So binibend namin, binibend po namin. Tapos itinututok po namin yan sa unang sample na nagawa namin. Tinututok namin yan para mapabilis yung trabaho. Tapos pag nakuha na namin yung sukat, mga boss, tinututok namin, is tinatak po namin yan, mga boss. Dito na lang kami nag-a-adjust sa pag-cutting para makuha namin yung tamang sukat. After that na matak na siya, mga boss, so makapantay na sila lahat, yung mga bending dito at saka dyan sa bend sa front is bago namin nilalagyan ng ganito. So after that is nilalagyan na namin ng mga pangharang, mga boss, at saka dito sa baba. So, yung sukat pala dito, mga boss, is yung haba ng gestating pen namin na ginawa is standard po is 7 feet yung haba, yung lapad, mga boss, it all depends kung gaano kalaki yung mga baboy nyo, kasi sa amin is naghahanda po kami sa mga malalaking uring baboy na mga hybrid. So nag-a-adjust kami from 2 feet, ginagawa namin ng 25 inches to 26 inches kasi hinahanda po namin yung gestating namin na hindi sumikip yung inahin. Baka masyadong malaki yung mga inahin na nasa farm. So, nag-a-adjust kami ng 1 inches to 2 inches. Yung lock naman, mga boss, is kapantay. Yung baba ng lock dito is kapantay sa pinakaunang tubo, mga boss. Yun ang, mga boss, sana mabigyan ko kayo ng konting tips. Happy farming, mga boss!